For today's video nga ay binalikan namin kung saan kami dati nakakuha ng maraming tahong. Kasama ko ulit ang aking mga tropa. At ngayon nga ay low tide pa. May mga nagkakape pa sa pangpang, may mga naglalakad-lakad.
Mga nagkakape pa sa pangpang yung mga tao dito, guys. May jellyfish dito, guys. So, tuyo na. Ayun ang jellyfish, oh. Uy, bilisin natin, guys. May ginagawa sila guys. Puta ka na, nangyari dyan?
Ito na yung titi.
Ito ano, umihi, patay na.
Dre, kaya mo nga, Dre. Ayun, pinuputol nila yung katawan nila.
So guys, sila mananahong. Ako mananalaba lang ako. Talaba is life.
At habang nananahong nga sila, ay busy naman ako dito sa pagkuha ng talaba. Sobrang daming talaba dito guys. Kaso maliliit pero goods na. Pwede ng pang-ulam. Marami rin kasing kumukuha nito dito. Kaya hindi na siya gaanong lumalaki.
First bite. Kaso walang suka. Sarap.
Tapos ang problema, nakalimutan ko pang kumuha ng pangkuwit. Kaya ang gamit ko is iyan, ang negative screwdriver lang. Kaya medyo mahirap siyang tuklapin.
Another one.
Tapos ang pangit ng mga kuha kong video. Kaya iyan na yung total ng nakuha kong talaba. At ngayon ay ikikilaw na natin siya. Alright, at ilalagay na natin ng bawang, sibuyas, luya, at sili. At syempre, kalamansi. Yan kasi yung mas maganda sa kilaw guys, mas maraming kalamansi. Sobrang nagtutubig pa yung talaba, kaya tignan nyo. Kalamansi pa lang yung nilagay ko, pero nagkatas na kaagad siya. Tapos, ang ilalagay nyo konting suka lang. Tapos nilagay natin siya ng paminta at konting asukal. Tapos, mekos-mekos na yan. Habang ini-edit ko nga to ay natatakam ako. Kala gusto kong kumain ulit ng talaba. Makabalik nga doon. Taste test. Sarap. Sobrang tagal na rin pala ng video na yan. <laughs> Ay, iksi pa ng buhok ko dyan, no?
Sarap.
At wala nang paligoy-ligoy pa, wala nang plating-plating. Tara, kain!
Sabaw pa lang, ulam na.